Dulan sa 4 milyones ka pesos nga shabu nasakmit sa Labangon atol sa pagpangronda sa kapulisan. Nakatutok live si Nico Serino. Nico?
Yes, Bob, aniya kita karon na mahimutang sa Sitio Kogon sa Barangay Labangon kung dili hindi pa gyud dugay mipahigayon og operasyon ang taga City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office ning usa ka panimay dinhi ni maong lugar, Bob, sa ginudahang tigpayuhot og gidiling droga. Suokon kini nga bahin, Bob, sudlonon gyud nga bahin dinhi sa Sitio Labangon ang gironda sa mga sakop sa CIB kun diin nadakpan nila kining usa ka giilang si Percival Tabasa, 52 anyos, Bob, nga giilang level 2 drug pusher dinhi sa lugar. Gibana-banang moabot sa 4 milyones pesos nga kantidad sa shabu, particular 3.9 million pesos nga balor sa shabu, 330 grams tanan ang nasakmit sa taga CIB ning maong operasyon dinhi ning maong panimay sa Sitio Kogon, Labangon. Duha kini ka large sachet, Bob, ug unom ka mga medium nga sachet sa gidudahang shabu ang ilang nasakmit dinhi sa maong operasyon. Apan ang target nila niini nga giila untang si Clarissa Ortega Ricablanca wala madakpi sa kapulisan o giduhang wa dinhi maong lugara sa pagpahigayon ng operasyon, apan kining iyang uyuan nga si Percival ang nadakpan hinuon. Mahinabi nato karon si Superintendent Romeo Santander, ang hepe sa CIB kabahin ning operasyon. Sir, unsa impormasyon nga inisyal na nadawat nato kabahin ning operasyon sa droga, sir?
Well, this is based sa information nga gihatag sa ato and then mo na atong gi-develop for 3 weeks, no. And then mo na in the name of Clarissa mo na nagbaligya. And then she's considered as level 2, no, nga maka-dispose of around 300 to 500 grams. And eventually mo na nakuha na to ang iyang uyuan. So mo ni ang the same thing at this na po'y nakuha pud nga mga video karera.
Pila ka video karera to na sa?
Tulo ka video karera.
Yes. Sir, makonsider nato nga big time binila operasyon ani, sir?
Yes, Nico, big time ni because maning atong sution kung asa gyud mismo ang inyong operation ng uban ug asa po nagagikan ang maong shabu.
Daghan man gyud ni nga puto, sir, binulto man gyud ni, buhaton ani repack pa ni nila.
I-repack pa na siya, Nick, no, kay mana ila pa nang ibahin tapos i-distribute sa laing-laing mga barangay.
So kalisdanan, sir, na sinati nato sa paghimo ning operasyon, sir?
Well, ang kasiot lang sa kuano sa dalan, specifically kung di magikan kinahanglan atong yung kuanon pa.
Salamat kayo, Superintendent Santander, sa imong habi. Atong mahinabi karon kining suspitsado si Sir Percival. Sir, unsa ka tinuod?